At dahil nga nakabakasyon tayo sa Pilipinas ngayon guys, ay nag-staycation naman tayo dito sa San Juan, La Union. Dito nga kami sa Rada Hostel naka-stay ngayon. Nagustuhan nga namin yung location dahil nasa sentro ito at along National Highway lamang ito. At walking distance na rin ito sa dagat. At ang kagandahan pa nga nito ay free breakfast at i-avail mo ito dito sa Silong Restaurant. Tuwing summer nga guys ay sobrang daming mga turista dito at dinadayo nga ito dahil ito yung surfing capital of the North. So ito naman guys yung itsura ng Silong Restaurant. Kung makikita nyo nga guys ay sobrang daming kumakain dito. Kahit nga hindi kayo naka-stay sa Rada Hostel ay pwede kayong mag-walk-in at bumili dito. So eto na nga, dumating na nga yung mga food namin at dito na tayo kakain. Pwede nyo rin i-take out kung gusto nyo. At pagkatapos nga namin kumain ay sinundo na kami ng kababayan nating si Elisa dahil itutour naman nila tayo dito sa La Union. Tuwang-tuwa nga yung mga ibang kababayan natin dahil first time nila, nag-stop over din tayo dito sa munisipyo nila. Ang sumunod nga naming pinuntahan ay itong highway na napakadaming puno. Para sa akin nga parang ito yung man-made forest dun sa Cebu. Kaya naman kumuha na kami ng photo at saka video dito. Pinasyalan din namin guys ang Baluarte Watchtower. At ito naman yung 400-year-old watchtower facing the West Philippine Sea built during the Spanish period. Binisita rin natin guys ang Church of Santa Catalina de Alejandria and also known as Namacpacan Church. It is known for its devotion to Our Lady of Immaculate Conception of Namacpacan. Maraming salamat sa panonood! At dahil nga nakabakasyon tayo sa Pilipinas ngayon guys, ay papasyalan naman natin ang Bahay na Bato dito sa La Union. At maraming salamat din pala sa kababayan nating si Ma'am Melissa dahil sinamahan tayo sa pagtutour natin ngayong araw na to. Isa nga itong tourist destinations dito sa La Union, kaya naman isama nyo ito sa inyong mga bucket list. Bahay na Bato, just like its name, is a house that is made entirely from pebbles and stones found on the Pebble Beach just beside it. It was built as a family rest house and later opened to the public in 2015 as an art gallery called Kamay na Bato Art Gallery. The house features several wooden and stone sculptures by Bong Kim, a Korean artist. At kung gusto niyo mang mag-staycation dito guys, ay meron silang several bungalows that you can book on Airbnb. There's also a Pebble Beach where you can relax and enjoy the view of the South China Sea. At para nga sa akin guys, lahat ng sulok dito ay Instagrammable, kaya naman nagtagal kami dito. Ang Bahay na Bato Open Art Gallery and Staycation ay matatagpuan pala sa Barangay Luna, La Union. Meron din palang bayad or entrance ang pagpunta dito guys. At sa loob naman guys ay marami din kainan, kaya don't worry. At marami din nagtitinda ng mga souvenirs dito sa loob. Eto nga guys, at papunta na tayo dito sa dagat. Ganito naman yung itsura niya guys, kaya lang sobrang init kaya hindi na kami nagtagal dito. Pumasok din kami sa isa pang bahay dito. Kaya naman dito nga sa baba guys ay kumuha na kami ng photo at saka video. Ngayon naman guys ay pupunta tayo dun sa second floor. At sa second floor naman guys ay makikita mo yung panoramic view. Kaya naman kung hindi pa kayo nakapunta dito guys ay pasyalan nyo na yung Bahay na Bato. At for sure ay sulit yung ibabayad nyo. Ciao a tutti!
At dahil nga nakabakasyon tayo sa Pilipinas ngayon guys, and dito naman tayo sa La Union, kasama natin yung kababayan nating si Ma'am Elisa at ngayon naman ay pupunta tayo sa bahay nila dahil nagluto daw siya. Pinakilala na rin niya kami sa kanyang family at hindi nga namin in-expect na sobrang dami pala yung inihanda nila para sa amin. Meron nga tayo ditong dinakdakan, dinengdeng, adobo, veggies, oyster. Meron din tayong pritong isda, labong. At syempre guys, yung paborito kong seafood. Tuwang-tuwa nga yung kababayan nating si Len at saka si Kaloy dahil namimiss na daw nila yung dinengdeng ng mga Ilocano. Kaya naman yung ending guys, ang dami-dami na naman namin kinain, talagang sira ang aming diet. At kahit nga maiksi lamang yung bonding namin ay nagpapasalamat ako kay Ma'am Elisa pati na rin sa kanyang family dahil sobrang bait nila sa amin. Maraming salamat sa panonood. Ciao a tutti!